Hello mga tangay! For today's video, pupuntahan po natin ang mga makasaysayang lugar dito sa Puerto Princesa. And to make these videos extra special, makakasama po natin ang mga influencers mula po dito sa Puerto Princesa at Palawan. Of course, walang iba kundi si Kasimanwang Archie ng Banwang Pinalangga!
Yes, mayad nga adlaw mga kasimanwa ig mga tangay. Matamang salamat ig thanks for having me here.
Yay! Thank you.
Yes.
It's our pleasure din, Sir Archie. Ah. And of course, kasama din po natin ang top 3 most trending TikTokers ng Palawan. Walang iba kundi si Miss Naomi!
<laughs> I'm so excited!
With what? Yay! So, excited na ba kayo sa ating tour?
Yes! Yes! Hindi nga ako natulog kasi super excited!
Yay! So, mga tangay, samahan ninyo kami. Tara! First stop natin ay ang Iwahig Prison and Penal Farm.
Hi, Ma'am Mitch!
Hi, sir!
Welcome to Iwahig Prison.
Thank you, sir.
Si Iwahig was established on November 16, 1904. No, actually, mas nauna pa nga ito sa Puerto Princesa. And these old buildings was built mga 1920s pa, no? So the city government of Puerto Princesa, the Sangguniang Panlungsod, made a resolution declaring Iwahig as the city's cultural and natural treasure. Pinagmamalaki rin namin, of course, yung mga handicrafts made by our persons deprived of liberty. This one, yung barko, no, pumasok sa loob ng bote, no?
Actually, sir, ano to? Pwede bang malaman kung ano na ang sekreto nito?
Yes, alam mo, Ma'am Mitch, yung iba, no, sa akala nila binabasag yung bote, pero hindi.
<laughs> Oo.
Ito po ay pinagtsatsagaan ng ating mga inmates, no? So isa-isa pong pinapasok yan.
Pwede rin siyang gamitin sa music.
Oh, music. Pero ito talaga, bata ako kasi, ang sinasabi nila, pag ginanito mo daw, pantawag siya ng ulan.
Oh, di ba? At baka umulan.
Ah, wag na natin gamitin pa umuulan.
Huwag na natin gamitin. <laughs>
Yung ating mga kababayan dyan ay iniimbitahan natin na pumunta dito pa rin sa Iwahig Prison and Penal Farm upang sa gayon makita naman nila po yung mga handmade products ng ating mga inmates here and of course yung mga old buildings na mga 1920s pa po na dito nyo lang matatagpuan sa Iwahig.
Yeah.
At second stop natin ay ang World War II Museum kung saan makikita ang mga kagamitan noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Alam mo ba, Naomi, itong lugar na ito, ito yung landingan ng mga seaplane ng mga Japanese noon. At ngayon ay kilala ng Puerto Princesa City Baywalk. At talagang hindi lang kilala, kundi talagang maraming mga pupuntang mga turista, international, local tourists, at pasyalan na rin ng mga taga Puerto Princesa.
Alam ba, Naomi, noong 1872, dito isinagawa ng mga Spanish missionaries ang kauna-unang misa sa Puerto Princesa.
Ano?
Tara, puntahan natin.
Excited ako. Kuya, tara! Dali! Nakikita mo to?
Oh, Naomi, ito yung estatwa ni Princess Eulalia ng Spain.
Oo, tama. Alam mo ba, tinayo yan para sa pagkaalaala sa pagkatatag ng Puerto Princesa noong March 4, 1872.
Wow!
Yes!
Amazing!
So, ayan, nag-enjoy ba kayo?
Wait.
Of course! <laughs>
Invite nyo naman yung mga tangay natin to visit those destinations na binisita natin.
Yes! So mga tangay, lahat na nakita nyo sa vlog namin sa video, bisitahin nyo daw, huwag nyo kalimutan, diba?
Maraming salamat sa City Tourism Office, ma'am.
Oh, it's our pleasure to have you. Alam niyo, nagpapasalamat ako sa inyo dahil tinutulungan niyo kami to promote our beloved city.
Yeah!
Thank you!
Yeah, of course.
Yeah, okay.
Ayan, pa-like and follow nyo na rin yung inyong mga page.
Yes, ako po, Banwang Pinalangga po.
Okay.
<laughs> Banwang Pinalangga po ang aking programa sa Archie Barone Vlogs. Paki-follow na lang po ang aking page at pati na rin po ang aking YouTube channel.
Yee!
So on my TikTok, Naomi Ganda 21, Facebook, Naomi C. Llanto, and Instagram, Naomi Ganda 21.
Yay! So, thank you so much, Miss
Thank you
Thank you,
Naomi and Archie.
also.
Thank you so much.
ma'am.
Ayan, hanggang sa susunod mga tangay. Bye!